Hello guys, for today's video ay pupunta na naman tayo ng main square dahil araw ng Sabado ngayon. At dito tayo sasakay sa tram number twelve. Ito na. Yan, sasakay na tayo. Ang time check natin ngayon is eleven twenty A M. Uh, medyo late na tayo. Hindi ko alam kung meron pang mga nagtitinda. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Ljubljanica papuntang main square.
Et on va prendre un funiculaire maintenant.
So ayan guys, nandito na tayo sa main square. Ayan, nakababa na tayo dito. Ngayon ay pupunta na tayo ng palengke. Ang time check kasi natin ngayon is eleven forty. Baka magsara na sila. Ayan, bibili lang tayo ng pang-ulam natin sa loob ng isang linggo. Ayan, dito tayo namimili sa main square. Pero bibili tayo ng gulay sa Konzum na lang. Para kasing mas mura sa Konzum kaysa dito sa main square. Bibilhin ko lang dito mga baboy. Ayan, nandito na tayo sa mga tindahan ng mga bulaklak.
Ayan, papasok na tayo dito sa palengke. Ayan, dito mga preserve. Dito mga chicken. Ayan, sarado na yung iba oh.
Two euro. Ne kilo.
Iga. One, one, one.
Jednu kilo. Ne kilo, kilo, to je cijelo. Evo, to to. Ne, te režemo.
How much?
To, two euro, ti velim.
Okay.
Two euro.
Okay. Okay. two euro daw, two euro. Ah, dito ako namimili ng baboy oh. Yan, dyan.
To ti je do.
five euro. Ang bibili tayo ng five euro na ito, yung laman-laman. Hahaluin natin sa ating buto-buto. Thank you. Ayun guys, labas na tayo dito sa palengke. Nakabili lang tayo dito ng ribs at saka laman-laman. Yan, lahat ito ay seven euro. Yan, may ulam na tayo ng isang linggo. Tapos bibili tayo ng gulay sa Konzum. Mas mura kasi sa Konzum kaysa dito. Daming tao ngayon dito sa main square, oh. Kapag Sabado, maraming tao dito. Kasi bukas lahat ng mga tindahan sarado. Kaya yung mga tao Sabado namimili. Ano, tram, oh.
Saktong-sakto yung tram, oh. Swerte, sakay na tayo. Pupunta pa kasi tayo ng Konzum. Doon na malapit sa atin. Doon na tayo sa Ljubljanica. Yan, muna tayo dito. At least nakabili na tayo ng baboy, ribs at saka laman-laman. seven euro lahat to. Kasyang-kasya na to sa isang linggo ko. Ayan. Tapos bibili na lang tayo ng gulay sa Konzum. Mamaya. Nandito na tayo sa Ljubljanica. Ito na yung Konzum, oh. Ayan. Diyan tayo pupunta. Ayan. Dito na tayo sa Ljubljanica. Ljubljanica. Uh, Konzum tayo. Ayan, kapale, oh. Ang init. Pasok tayo, oh. Yan, kumuha na tayo ng basket. Bibili na rin tayo ng gatas. Ito, one liter. Yan, December pa, expiration. Ang presyo ng isang gatas na one liter, zero point six nine. Pwede na to. zero point seven nine per kilo. Plastic natin. Tingnan natin magkano yung lettuce na yan. Ito. Lettuce to. Ayan. zero point two nine. Bibili tayo ng isang pipino.
Pwede na sa akin to. Dito tayo sa repolyo. Number thirty-four. Repolyo, thirty-four. Ayan. fifty-five euro. Ayun. one point five eight. Ito na siguro yung tomato sauce. Tingnan natin, translate muna natin. Ito na nga, no? one euro twenty-nine cents. Ito na lahat mga pinamili nating gulay. Ayan. Babayaran na natin. Ayan guys, nakapamili na tayo dito sa Konzum ng mga gulay tsaka mga pangrekado natin. At ang total na ginastos natin dito is five euro thirteen cents. Tapos sa main square naman, yung binili natin baboy at saka mga buto-buto, uh, seven euro lahat. Bali ang ginastos natin in total sa pamamalengke natin ay twelve euro thirteen cents. Ayan. Meron na tayong tomato sauce, meron na tayong carrots at saka patatas, tsaka broccoli, repolyo, tsaka gatas. Ayan. Dahil next week, panggabi na tayo. Okay na okay na yan, di na tayo mamamalengke. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!